Ang Taal Volcano ay isa sa mga pinakatanyag at aktibong bulkan sa Pilipinas na matatagpuan sa Taal Lake sa lalawigan ng Batangas. Ito ay bahagi ng isang mas malaking kaldera o bulkan na nabuo dahil sa mga serye ng pagsabog milyong-milyong taon na ang nakakaraan. Mula sa Tagaytay City, matatanaw ang maliit ngunit aktibong bulkan sa gitna ng lawa. Ang Taal Volcano ay itinuturing na isa sa pinakamaliit na aktibong bulkan sa mundo, ngunit ito ay may kakayahang magdulot ng matinding pagsabog. Isa itong complex volcano, ibig sabihin, binubuo ito ng maraming craters na resulta ng paulit-ulit na pagsabog at aktibidad ng bulkan. Ang pinakakilalang bahagi ng bulkan ay ang Binintiang Malaki, ang maliit na cone-shaped peak na madalas nakikita sa mga larawan, ngunit hindi ito ang pangunahing crater ng bulkan. Sa loob ng pangunahing bunganga ng bulkan ay may isang maliit na lawa na tinatawag na Main Crater Lake. Nakakamangha ang tanawin dito dahil makikita mo ang lawa sa loob ng bunganga na nasa loob naman ng isang mas malaking lawa. Kilala ang Taal Volcano sa madalas na aktibidad nito kung saan nagkaroon na ng higit sa 30 pagsabog mula pa noong ika-16 na siglo. Ang pinakahuling major eruption nito ay noong January 2020 na nagdulot ng paglikas ng libu-libong residente at pinsala sa mga kalapit na lugar. Nagbuga ito ng makapal na abo na umabot hanggang sa mga kalapit na rehiyon, kabilang ang Metro Manila. Ang Taal Volcano at Taal Lake ay mahalaga para sa ekolohiya ng rehiyon. Ang lawa ay tahanan ng iba't ibang uri ng isda, kabilang ang tawilis na isang uri ng isda na matatagpuan lamang sa Taal Lake. Sa paglipas ng mga taon, naging simbolo ng likas na yaman at kasaysayan ang Taal Volcano sa Batangas at patuloy itong nagsisilbing paalala ng kapangyarihan ng kalikasan. Bagamat maganda ang Taal Volcano, ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamapanganib na bulkan sa mundo dahil sa potensyal nitong magdulot ng biglaang pagsabog. Mahigpit na binabantayan ng PHIVOLCS or Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang aktibidad nito upang magbigay ng babala sakaling magkaroon ng panganib. Ang Taal Volcano ay isang simbolo ng kapangyarihan ng kalikasan at isa sa mga pinakamagagandang tanawin sa Pilipinas. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ito ay aktibo at nangangailangan ng pag-iingat, lalo na para sa mga turista at residente sa paligid nito.
Okay, time check, 8:42 AM. Tapos na tayo mag-almusal dito sa McDonald's. May namit tayo dito si Sir J. Esterio. Ayan, shoutout kay Sir J. Esterio. So tara na, baba na tayo ng Tagaytay. Balik tayo kasi naalala ko, ang sabi ni Dwight, doon daw kami dumaan sa may Olivares. So ito, pabalik tayo ngayon. Ito, dito kami nag-overnight oh. Sa likod na yun. Okay, ito na po yung Olivares. Ito yung natatandaan ko eh, yung may puno na kulay red dito sa gitna. So dito daw tayo bababa. Ito dito. Matarik daw to eh.
In 200 meters, your destination will be on the right.
Ah, dito madami magbabike oh. Dito may mga ano din oh, mga accommodations oh. Warning, dangerous curve. Talim. Warning, dangerous curve. Buti na lang, sanay tayo sa mga liko-likong ganito. Pababa na tayo, medyo umiinit na. Uy, bangin. Parang walang dumadaan dito masyado. Madami mga bikers. Zigzag talaga siya. <laughs> Ayan sa mapa oh, tingnan nyo guys oh. Zigzag talaga siya. Wow. Lilim. Galing ni kuya oh. <laughs> Siya lang mag-isa nag-aayos nun. Ay, ito may kasama pala siya. Lalagay sila ng mga rockfall net barrier. Warning, prone to landslide. <laughs> So nakikita ko sa mapa, dito sa taas pala natin, <laughs> ayun na yung highway, dito sa taas. Kung saan tayo nanggaling kanina. At ligo-ligo pa rin. Warning, prone to landslide. Dangerous curve. Maganda yan at madaming mga warning sign. At least sa mga first time dadaan dito, maabisuhan sila ahead. Wow. Ganda, lilim oh. Ganda pala dito. Cordillera Fields. Nasa? Ah, <laughs> sabi ni Mrs. <laughs> Nasa ano daw tayo? Daan ng pansit. Para daw kasi pansit yung ano eh. Yung daan. Pansit Road! Woohoo! <laughs>
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the
Ito ang Tagaytay Talisay Road. Ito ay isang matarik at paliko-liko na kalsada na nag-uugnay sa mataas na bahagi ng Tagaytay City at sa baybay ng Talisay, Batangas. Ito ay may habang 11.8 kilometers or humigit kumulang na 30 minutes na biyahe mula sa may rotonda ng Tagaytay pababa ng bayan ng Talisay na matatagpuan sa tabi ng Taal Lake. Ang Tagaytay Talisay Road ay isang steep road na may mga bahagi na may malalaking kurba, kaya't kailangan ng maingat na pagmamaneho. Madalas itong daanan ng mga motorista na nais bumaba patungo sa Talisay para sumakay ng bangka papuntang Taal Volcano. Habang bumabagtas sa kalsadang ito, makikita ang breathtaking view ng Taal Lake at Taal Volcano, lalo na kung maganda ang panahon. Dahil dito, madalas itong paboritong ruta ng mga motorcycle riders at mga siklista. Dahil sa matarik at paikot-ikot na daan, mahalagang mag-ingat sa pagmamaneho lalo na sa panahon ng tag-ulan o kapag mahamog, siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang preno at makina ng sasakyan. Ang Tagaytay Talisay Road ay hindi lamang isang mahalagang ruta patungo sa mga tourist spots, kundi isa ring maganda at challenging na daan para sa mga mahilig sa biyahe at adventure. Ang mga tanawin at sariwang hangin habang binabagtas ito ay siguradong magbibigay ng kakaibang karanasan.
Guess I was wrong, and he's always.
Grabe, grabe yung mga kurbada dito. Napakatalim. Wow. Ang lawak ng lake. Medyo masikip yung daan dito. Madaming bikers, oh. Ingat po mga sir. Wow. Ang ganda dito. Wow. Parang Avatar. Oh, bumabangki yung ano. <laughs> Matagilid na yung truck. Eto dito, mas maluwag na ng konti yung daan. Grabe yung mga liko. Slow down, sharp curve ahead. Wow! <laughs> Grabe yung mga kurbada dito, guys. <laughs> Parang ano, bitukang manok. At ang kagandahan dito, aspalto yung daan. Kaya makapit sa gulong. Ganda. Tapos habang bumababa ka, nakikita mo yung Taal Lake. Pero kung dadaan kayo dito guys, make sure na makapal yung preno nyo at makapit ang gulong nyo. Grabe oh. Woohoo!
<laughs> Ayun oh, doon tayo galing. Nasa taas na yun oh. Wow. Ayun Taal Lake oh. Napakalawak pala. Naku, ito pa. Ooh, grabe to. <laughs> Sanay na tayo sa mga ganitong daan pero medyo napapalaban pa tayo dito sa mga liko. Buti malakas ang preno ni Kuracha. Ang daming niyog oh. Wow. Ang ganda. Malapit na tayo sa baba. Ito na, baba na tayo.
300 meters, turn right onto Tablet.
Welcome bikers and riders. Kakanan na daw tayo dito. Barangay Sampaloc, Talisay. Ah, Talisay, Batangas na pala to. So nasa Batangas na tayo guys. Mainit na dito sa baba. <laughs> Okay. Bumili na kami ng tubig dito sa Alpha Mart. Tapos sabi ng may mga nakakwentuhan kami mga bata. Sabi nila nandito na daw tayo sa may Sampaloc, Talisay. Ito daw ang pinakadulong or pinakauna na barangay ng Talisay. Tapos sabi nila kapag may smog daw or yung usok na nanggagaling dun sa mismong bulkan, di daw sila pinapayagang lumabas at wala daw silang pasok sa school. Kasi daw parang nakakasama sa kalusugan yung smog pala, lalo na sa may mga hika, bawal siya. Kaya pala kahapon nung nasa People's Park kami, ubo ako ng ubo. So possible na isa yun sa <laughs> dahilan. Tapos sabi pala nila na akala ko yung bulkan na Taal, yung isa lang na maliit na gano'n, yung nakikita sa mga libro, sa TV. Ang laki pala ng Taal, Taal Volcano, isang mahabang bulkan pala siya. Tapos yung maliit na bulkan na laging pinapakita nila sa TV, hindi pala yun yung sumasabog mismo. Yung sumasabog pala, yung nasa gitna. Ayan, pakita ko sa drone shot yung umuusok ngayon. Yan daw pala ang madalas na sumasabog. Yung maliit na bulkan daw na nasa dulo, matagal na daw yung last na pagsabog niya. So time check, 9:58 AM. So magka-alas 10 na. Ang dami pa natin pupuntahan. <laughs> Next destination natin, Black Ahon yata yun. May ang dami nagbebenta ng mga isda dito. Ayan oh. Daming tilapia oh.
Ate, yung mga tilapia na yan galing dito sa lake? Ah. Magkakano po yung ganyan? 110 po yung kilo. Ayun. Daming tilapia nagbebenta dito, tsaka dun oh. Ah, yung mga isda dyan sa lake, bangus tsaka tilapia. Ayungin, tawilis,
Goldfish, marami rin po.
goldfish? Wow.
Ah, wala na po. Inulam na po ng papa ko yung goldfish eh.
<laughs> Inuulam lang yung goldfish dito. <laughs> Hindi nyo sinasangla. <laughs> Ayun, kaway ka ate sa camera. <laughs> Sige po, salamat po. Thank you. Ito po, Sampaloc pa po ito.
Sampaloc Beach po.
Sampaloc Beach. Ah.
Boundary na po ng Laurel.
Pinaka-boundary ng Laurel. Ayun. Sige po ate, thank you. Thank you. So yung mga tilapia na binibenta pala doon, galing sa mismong lake. 140 tsaka 120. Galing din po sa lake yan. Ayan oh, ang daming tilapia oh. Ito pa. Oh, ang daming nagbebenta dito. Ah, may ano din. Ano yan? Tawilis? Para silang tuyo no. Yan po yung ginagawang tuyo. Ah.
Lagi ho yun dyan.
Tawilis pala yan. Ano pong luto dyan sa tawilis? Prito?
Tapos inaano, pinapais.
Ah.
Pwede sinaing.
Galing din po yan sa lake. Ah. Yan siguro yung mga nakikita natin dun sa drone shot kanina na parang mga kodra-kodrado.
Yan sa Tagaytay, yan ang specialty ng Tagaytay.
Ayan po yung specialty ng Tagaytay, yung tawilis. Ayun. So kung napadaan kayo dito, ayan, pwede kayong mamili. Ayan, may mga namimili si ma'am oh. Namimili ng mga isda dito. Madadaanan niyo sila dito lang sa tabi mismo ng lake. <laughs> Salamat po. I-arko dito. Hindi ko alam ano nakalagay. Wala din. Ito, pero dito may nakalagay, Welcome to Laurel. Yun. Ah, yun na pala yung boundary ng Sampaloc Beach at saka ng Laurel. Tagaytay, Twin Lakes. Yung Twin Lakes, lagi ko naririnig yung Twin Lakes na yan eh. Saan kaya yun? Tignan niyo yung mga ilaw nila oh. Meron silang letter L. Laurel. Ito yata yung fishport eh. So kakanan daw tayo dito papuntang Black Wall. Ano kaya meron doon sa Black Wall? Tignan natin. Makikita natin yan mamaya. Matarik daw to eh. Mahilig tayo sa mga matatarik. 2 minutes na lang daw, nandun na tayo sa Black Wall. Ano kaya meron doon sa Black Wall? 900 meters left. Ito na ba yun? Wala naman wall na black. <laughs> Ah, ito siya. Uphill and zigzag road. Let's go, Koracha. Let's go, baby ko.
Lo, matarik nga siya. Matarik nga. Ito na, ito na. Eh, grabe yung tarik. <laughs> La. Matarik nga. <laughs> Beng, tusog ako. <laughs> Maangat yung harap eh. <laughs> Yun na yun. <laughs> Grabe, napakatarik nga. Ito, may ano dito. Ay, wow! Ang ganda ng view. Sabi dito, Bridge of Hope, Road to Success. We were born, we have nothing, but we breathe. We were innocent of everything, but life exists. Ano, diretso pa ba natin? <laughs> Baba na ba? Natakot ka na? Natakot na si Mrs. Hindi, try natin i-diretso ng konti. Tingnan natin kung ano meron sa taas. Gusto ko ito mga ganitong kalsada eh. Challenging eh. Lo, tarik. <laughs> Ganda ng view. Ay. Kuya, kapag po diniretso to, ano pong makikita? Parang ganito din, zigzag.
Tagaytay. Kalsada highway ng Tagaytay.
Ah,
Tapos yung sa kabilang side, yung arko ng Alfonso.
yun na pala yun.
Dire-diretso lang daw yan, daw lang ha, kasi nagtanong din ako kanina eh.
<laughs> Sige po, salamat sir. Thank you po. So sabi ni kuya, ito daw palabas na ng highway.
Pero ang dulo niyan, yung highway.
Ah, maganda pa po ba yung view dyan?
Oh, lasa ko kasi hindi ko pa rin.
<laughs>
Kasi yan ang mas mataas yun eh.
Opo, mas makikita po no? O sige, diretso pa natin konti. Sige sir, thank you po. Opo. <laughs> Okay po. Ayan guys, kahit galing lang tayong Tagaytay, didiretso pa natin yan para lang maipakita ko sa inyo. Tsaka nakaka-enjoy naman kasi. Woohoo! Ano yan? Tingnan natin. Tagalin muna natin yung kahoy. <laughs> May sumabit na kahoy. Saan? Sa ilalim ng butyo? Kala ko na paano na eh. Ksh, ksh, gumagano si Kurache eh. Oh, palipad tayo ng drone para makita natin ang aerial view nitong Black Wall.
Ganda pala dito sa may Black Wall. Pag napasyal kayo dito, try nyo din puntahan. Napalipad kami ng drone, ang ganda niya. Ayan oh. Grabe, ang ganda pala. Ang ganda, mas maganda siya pag pababa kasi habang bumababa tayo, ayan ang bubungad sa inyo. <laughs> Taal Volcano, di ba? Oh. Ganda oh. Yun nga lang, doble ingat lang dito kasi matarik talaga siya. <laughs> At ang ganda niya kasi bangin pala itong magkabilang to sa kaliwa't kanan. Bali parang ano siya, nasa taas tayo ng isang wall. Kaya pala siya tinawag na Black Wall. Dito sa kaliwa natin meron siyang wall na kulay brown. Ayan oh, warning, downhill. Downhill na zigzag. So hindi na tayo dumiretso doon kasi papunta na ng Tagaytay yun. Kakagaling lang natin kanina doon. Kaya bumaba na tayo. Warning, accident prone area. Check your brakes. Ito nga pala yung Bridge of Hope. Oh. Ano kaya meron sa ilalim ng bridge na to, no? Na-imagine ko kasi ang taas ng wall na to eh. Ng bangin eh. So, <laughs> isang malalim siguro na bangin yan. Hindi natin nakuha na ng drone eh. Hops, pero meron na tayo dito. Buti naman at madami tayong experience sa mga ganitong kalsada. Pero nakakatakot pa rin. Kahit nakapermera na tayo, ang bilis pa rin niyang bumaba. Ooh, iwasan mag-init ang preno.
And, ay grabe. Tarik nito. Buti konti lang. Konti lang yung matarik niya. May ginagawa sila oh. Na parang barko na may malaking octopus. Dito hindi na masyado matarik. Doon lang talaga. Konti lang yung part na sobrang tarik talaga. Konti lang yung part <laughs> pero matarik talaga. Pero once na malampasan mo yan, okay na. Mapapakanta ka na lang dito sa ganda ng view. There were times when I'm lying in my bed and I shiver and shrug. Okay, andito na po ulit tayo sa may highway. Matalim to, matalim. Mula dito sa baba, kita natin yung Windsor, yung SMDC kung saan tayo natulog. Ayun oh. Taas niya. Ayun siya. Sana kita sa camera. Lalaki ng mga building na yun eh. Kaya kahit malayo kita. Eto, may arko dito. Kaya lang, walang nakalagay. Anong arko kaya to? Ah, sobrang dami ko nilagay sa na-stop sa ating <laughs> mapa. Hindi ko na alam saan tayo papunta ngayon. Hindi ko matandaan kung ano-ano yung pinaglalagay ko. I love Gulod. Nasa Gulod na po tayo. Ah, alam ko na. Papunta tayo ng Buso Buso Landmark. Lapit na natin sa Taal. Eto. Ah, ito pala. Wow, ganda oh. Wow, <laughs> ganda niya. I love Buso Buso. Ayan oh, I love Buso Buso. Ganda. Ang ganda pala ng Taal talaga pag malapit.
Head west on Rancho Rural Road. Continue for 19 kilometers.
Ang ganda. Hindi, lapit pa tayo. Tapos dun tayo palipad. Pag malapit na tayo. Ang bilis. Wait lang. Segunda. Lah, tarik pala nito. Oh, ang ganda. Ang ganda. Up. Up. Pupum. Hanap tayo ng pinakamalapit na lugar kung saan pwede tayo magpalipad ng drone. Pinakamalapit sa Taal. Ang ganda dito. Coastal Road. Ayan oh. Katabi lang natin yung ilog. Pwede ba kaya mag-park dito? Uy! Ang ganda. Oh. Check ko lang yung mapa. Check natin ang mapa.
Ay, meron pa mas malapit. O sige, dito na. Dito na tayo. Ang ganda niya guys. Pakita ko sa inyo, ano, gamitin natin yung cellphone natin. Tapos para makita yung naka-zoom kung gaano siya kaganda. Ang ganda guys, oh. Ayun yung Taal. Zoom natin, no. Wow, napakaganda.
Okay guys, grabe, nagpalipad kami ng drone dito. Napakaganda ng Taal. Alam mo, nasa ibang mundo tayo. <laughs> So mula dito, next destination natin, ano na? So next destination natin, sa may ano na tayo, Lemery, sa may Fantasy World. Ayan, so mula dito, 35 minutes lang siya or 15 kilometers. Okay, let's go!